Kapag ganito kasarap ang ulam mo, kahit kakasaing mo lang ay talaga naman mapapataob mo talaga ang isang kalderong kanin sa sobrang sarap neto. Kaya huwag kang aalis at panuorin mo ito. Pero bago nga yan, hi guys, ngayong araw nga pala ang lulutuin ko ay giniling na baka. Bale meron nga pala ako ditong frozen na ground beef dito sa loob ng ref kaya kinuha ko na agad. Dumiretso na nga rin pala ako sa kusina para ibabad ito. Pagkatapos ko ibabad yung giniling sa tubig ay bumalik nga ako ulit dito sa loob. Tapos binuksan ko ulit yung ref para kunin dito yung mga sangkap na gagamitin ko sa pagluluto. Tulad ng carrots, patatas at itong red bell pepper. Yan nga pala yung mga isasahog ko para sa lulutuin natin giniling na baka. Pero kung may kulang tayo sa mga sangkap, please comment below para maidagdag pa natin kung pwede pa maihabol. Bawang at sibuyas ay napaka-importante yan kaya kumuha tayo. Bale meron tayo dito isang pirasong carrots kaya tatanggalan ko lang ito ng matigas na parts tapos babalatan na rin natin ito. Isinunod ko na nga rin pala balatan yung patatas. Pagkatapos ko nga pala mabalatan yung patatas ay itinabi ko muna. Bale tinanggal ko nga lang din pala yung pinakatangkay ng red bell pepper. Tapos binalikan ko na rin itong patatas para gayatin. Ginayat ko nga lang din pala siya ng ganyang kalalaki into medium size. Yung tipong para magluluto ka lang din ng corned beef. Tapos ilalagay ko lang ito sa lagayan at itatabi ko muna para isusunod naman natin gayatin yung carrots. Bali isang pirasong carrots nga lang din pala yung gagayatin natin. Tapos hahatiin ko muna ito sa gitna para magayat ko into medium size. Ayan, ganyang kalalaking gayat ay all goods na. Kaya itabi muna natin ito ulit. Tapos maghihiwa rin tayo dito ng isang pirasong red bell pepper. Hinugasan ko nga rin pala yan bago ko hiniwa at tinanggal ko rin yung mga buto-buto niya. Tapos into medium size lang din yung paggayat ko dito. Ayan, same process ay ilalagay muna natin ito sa lagayan. Tapos isusunod naman natin yung sibuyas at bawang. Bale tinanggal ko nga lang din pala yung matigas na part dito sa sibuyas. Saka ko naman siya ginayat ng into medium size. Ayan, dahil naka-ready na yung mga sangkap na gagamitin natin sa paggisa, kumuha na nga rin pala ako ng kawali para makapagsimula ng magluto. Binuksan ko na nga rin pala yung lutuan at naglagay na rin ako dito ng kunting mantika. Ayan, para hindi masunog yung bawang ay inuna ko na yung sibuyas. Tapos hinalo-halo ko lang hanggang sa lumabas yung aroma niya. Dapat hindi ka din mapapagod sa kakahalo. Tapos sa bawang naman ay gisa-gisahin lang natin ito ng bahagya. Nung medyo mabango na yung bawang at sibuyas ay inilagay ko na rin yung giniling. Tapos tatakpan ko lang ito ng mga ilang minuto. Pagkaraan ng isang oras, 15 minutes pala ay hinalo-halo ko muna para ma-mix. Dahil malambot na yung giniling natin ay maglalagay na ako dito ng mga pampalasa tulad ng soy sauce at oyster sauce sauce. Tansya-tansya nga lang pala ang paglagay ko dyan. Tapos halo-haluin lang natin ito. Tapos pwede na rin natin ilagay yung ginayat nating patatas. Pagkatapos halo-haluin lang natin ito ulit at isusunod naman natin dito yung carrots. Napakasimple nga lang pala itong niluto kong giniling. Pero kung may napapansin kayo kulang tayo sa mga sangkap ay hindi problema yon dahil pwede naman kayo magluto ng pangsarili nyo dahil ito ay version ko.
Charot! So ayun na nga, maglalagay na tayo dito ng pamintang durog at syempre hindi mawawala dyan yung Magic Sarap. Beka naman, Magic Sarap. At syempre mix-mix natin ito ulit at maglalagay tayo dito ng patis pang dagdag lasa. Dahil nakalimutan ko ilagay yung red bell pepper kanina ay ihahabol ko na lang. Pwede rin pala kayo maglagay dito ng ketchup kung meron kayo. Dahil tinamad na ako pumunta ng tindahan at tomato paste lang ang meron ako, ito na lang ang ilalagay ko. All goods na yan, pasasarapin na lang natin sa timpla. Dahil medyo kulang pa para sa akin yung timpla ay maglalagay ako dito ng dalawang kutsaritang asukal. Ayan, all goods na all goods na yan at pwede na natin itong tikman. Ayan, tamang-tama lang yung lasa. Grabe, sobrang sarap pala ng luto ko. Pwede mo na rin tawagin ang buong pamilya mo para sabay-sabay natin titikman itong niluto nating giniling. O siya, first bite na natin yan kahit mainit pa yung kanin. Talagang mapapa-thumbs up na lang ako sa sobrang sarap. Ay talaga naman, ubos na naman ang sangkalderong kanin neto. Kaya next time gawin mo ng dalawang kaldero ang sinaing mo. Di baling sumobra sa kanin, wag lang kukulang. So ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa panunood. Paki-like, share, comment na rin kung hanggang saan umabot ang giniling natin para alam ko kung saan na ito nakakarating. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye-bye!